Westbrook na dating nagbubuhat ng kanyang team, ano nang nangyari? Bigla ang pagbagsak ng pangalan kasabay ng pagbagsak rin ng kanyang karera sa N B A League. Matatandaan ang unang paglalaro at pagpasok nito sa N B A, talaga nga naman na pumutok ang pangalan nito sa liga, lalo na nang makasama niya ang mga pangalan tulad nila Durant at Harden na dati nga ay kung tawagin ay best trio sa team ng Oklahoma Thunders. Mula nga noong taong two thousand eight nang madraft ito sa N B A at fourth overall ito sa team ng Oklahoma Thunders hanggang two thousand eleven to two thousand twelve, talaga nga naman na nakipagsabayan ito at ang kanyang team sa mga malalaking pangalan ng N B A at malalakas na team tulad ng G S W, Lakers, Dallas, Miami Heat, at noon nga ay namamayagpag pa ang pangalan ni L B J, ang kaduo nito na si Dwyane Wade. Nang mga panahon na iyon ay talaga nga naman na nakikipagsabayan itong team ng Oklahoma nung nandoon pa ang mga player tulad nila Westbrook, Durant at Harden. At matatandaan pa nga na nagawa ngang mabreak ni Westbrook ang record na nagawa ni D-Rose bilang the fastest N B A player sa buong liga ng N B A dahil nga sa pambihirang bilis nitong si Westbrook, at talagang makikita sa laro nito ang pagiging athleticism at high flyer na kayang makipagsabayan sa loob at labas at may mataas na career high points with fifty-eight points at nakuha agad nito ang best rookie of the year pagpasok niya sa liga ng N B A taong two thousand eight to two thousand nine. Talaga nga namang namayagpag rin talaga ang pangalang Russell Westbrook na mga panahon na iyon sa team ng Oklahoma Thunders. Naging mahaba ang karera nito sa team kasama sila K D at Harden at naging maganda nga talaga ang koneksyon ng tatlong ito sa team ng Thunders, pero hindi nila nagawang magpa-champion sa kanilang team ng mga panahon na iyon at nagawa lamang nilang makapasok palagi sa playoff. At kung babalikan nga natin kung saan maaaring nagsimula ang paghina at pagbagal ng player na ito na tila may iniinda sa kanyang katawan. Taong two thousand thirteen nang ma-injury sa kanyang tuhod itong si Westbrook at sumailalim ito sa pangalawang surgery. At taong twenty fourteen at twenty fifteen nang bumalik sa team ng Oklahoma kasama pa rin sila K D ay nakapagtala pa rin ito ng magandang puntos with forty points, five rebounds and ten assists and five steals. Talaga nga naman na makikita dito ang pagiging perpektong point guard noon. Hindi maitatanggi ang husay nito ng mga panahon na iyon at tinawag pa nga itong King of the Triple Double sa pagiging all-around player nito na kayang kumuha ng puntos sa labas at loob at kayang kumuha rin ng sariling rebound at kayang makipagsabayan sa mga dambuhalang player ng N B A. Dahil nga raw yan sa pagiging competitive player nitong si Russell Westbrook. At simula nga nang umalis si Harden sa Oklahoma at lumipat sa Rockets, doon nga nasira ang tatlong ito at nagkaroon ng problema si K D at itong si Westbrook at tila nga raw nagkaroon ng kompetisyon ang dalawang ito sa team na iyon. Taong twenty nineteen to twenty twenty ay sumunod nga itong si Westbrook dito sa kaibigan niyang si Harden sa team ng Rockets. Naging maganda ang paglalaro nito ng mga panahon na iyon at may magandang average point sa paglalaro na iyon with twenty-four points and sixteen rebounds and seven assists in thirty minutes of play at dito nga niya nakuha ang second all-time career triple-double niya kontra sa New Orleans at muntikan pa nga nitong mabreak ang record ni Magic Johnson with twenty-eight points and thirteen assists and ten rebounds. Talaga nga naman ano oy naging scoring machine din talaga itong si Westbrook ng mga panahon na iyon. At bakit nga ba tila na lamang nawala ang magandang laro na ipinapakita niya noon sa laro na ipinapakita niya sa ngayon? Dahil nga ba sa pagiging competitive nito ay di niya na napansin at napabayaan na lamang ang magandang karera niya sa N B A na dahilan kung bakit nasira ang magandang laro nito sa liga. Hanggang sa naging palipat-lipat na lamang itong player sa iba't ibang mga team. At matatandaan nga nakasama pa nga niya sa L B J sa team ng Lakers at talaga nga naman na halos maging secondary a six-man player na lamang ito na dati ay halos ito ang inaasahang player ng kanyang team. Talaga nga naman bigla ang bagsak ang average points and stats ng player na ito na dati ay nakakagawa pa ng triple-double points sa isang game lamang. Talaga nga naman na hindi inaasahan ang pagbagsak ng player na ito. At tila nalimutan na natin ang pagiging record holders nitong si Westbrook noon at tila biglang bumagsak ang pangalan nito sa liga ng N B A League. Hindi maipagkakaila na maraming mga tao ang talagang napahanga nitong si Westbrook noon pa man dahil sa pagiging competitive athleticism at all-around player nito ay talaga nga namang maraming mga player ang pinahirapan nito sa loob ng court. At ngayon ay sa walang kadahilanan ay biglaang nasira ang karera nito sa N B A. Maraming mga fans nito ang biglaan ring nagulat kung bakit nga ba biglaang nasira ang laro nitong si Westbrook at tila naging isang secondary at six-man player na lamang ito sa mga team na kanyang pinaglalaroan at tila nahinto ang magandang karera nito matapos na mawala sa kanyang kauna-unahang team. At mula rin nung masira ang trio nila kasama si Harden at K D at natabunan na ng kapalpakan ang mga record holder nito na nagawa tulad ng N B A history to record at least forty triple doubles in a season na talaga nga namang nakakabilib ang nagawa nito na dahilan para tawagin itong all-time triple-double ng N B A League. Hanggang sa ngayon ay hawak niya ang record na iyan at talaga nga naman na nooy isa rin ito sa mga player na inaabangan nating maglaro sa N B A League dahil nga sa pagiging athleticism nito at all-around player at magandang average point, magandang paglalaro sa loob ng court ay talagang mapapahanga ka nito.
Sa pambihirang bilis at taas ng talon niya at talaga nga naman naging scoring machine ng mga panahon na iyon. Hindi maitatanggi ang nagawa nito sa N B A League. Isa nga ito si Westbrook sa mga idolo ko na player ng N B A na hanggang sa ngayon ay inaantay ko na muling bumawi sa liga at magpakita muli ng bangis niya na ipinakita na noon. At sigurado ako na makakagawa pa ito ng record breaking sa mga susunod pa na paglalaro nito sa mga team na kanyang papasukin. Hanggang sa ngayon nga ay sumusubok itong si Westbrook na muling, muling humabol sa liga ng N B A at magpakita muli ng magandang laro katulad ng laro niya dati na nooy naging isang scoring machine ng kanyang team at inaasahang player ng kanyang mga ka-teammate. At ngayon nga ang present team na kanyang pinaglalaruan ay ang L A Clippers, kasama niya dito sila Paul George at Kawhi Leonard na noon pa man ay bumubuhat na sa team ng Clippers. At dito nga susubukan nga nitong makabawi at sana nga ay mas maging maayos pa ang magiging laro nito kasama ang mga kilalang player tulad nila Kawhi at Paul George sa team ng L A Clippers. At sigurado ako na magiging malaki ang tulong nitong si Westbrook sa team na iyon dahil nga isa rin ito sa sigurado akong aasahang player ngayon at siguradong babawi ito sa mga nagdaang taon na naging kulelat ang player na ito. At abangan na lamang natin sa parating na regular season ng N B A ang ating idolo na si Westbrook na muling bumawi sa liga ng N B A League. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.